Hello, mga migs. Naa tay karon nakitaan nga kaha sa rice cooker gikan sa basura. Ato ni pag-ablihan. Kay naa pa man tay makuha diri gyud, tan-aw nako. Suwayan na nato unsa pa may magamit nato diri nga accessory. Sayang kayo ato sa pag-ablihan. May na lang kay kung natay mga rice cooker nga mga guba puhon, kung unsay magamit nato diri, pwede gyapon ni nato siya gamiton ang makuha nato diri nga mga accessory. Kana kini ablihan na, pwerte pug hugawa. Kita ninyo, gilawa-lawa na. Naa pay mga ukok, cockroach. Ato lang pagalimpyuhan. Kani una ang ato ang magamit pa ini, ato ni tan-awon ang iyang thermal fuse kay pwede magyapon ni ato magamit. Kana sayang kay nilabay, ayaw jud ni labay mga ingon ani. Spare, tan-awon jud ni kay naa pa ni mga spare diri. Hinuon murag di na ni magamit kay lumping naman ang iyang lubot sa iyang tanganan sa kaldero. Kaya ablihan nato ni diri. Kani unta magamit pa ni siya. Oh, buak na. Meaning wala na gyud ni, no chance. Kana kani ang kana thermal fuse ang giputos ana sa kanang tube. Kanang gambrick tube. Ingon nila. Na mao na siya thermal fuse. Kaning giputos. Ato ni siya pagtestiran. Kung okay pa ba. Kana tester. Ang atong tester ato ni set sa kuha nato sa continuity resistance. Kana. Bahala diya times 10 times 1 times 10 lang. Human ato i-short atong test prod. Okay siya. Ato i-test. Kung di ba okay siya? So gamit pa ni. Oh, nasa yan na okay pang yung continuity ni palo man ang tester nato. So magamit pa ni. Sa paila atong gamit. Ah, kini. Kani nakata na nako siya. Kani magamit pa nato ni. Kani ang iyang usa sa mga thermostat. Kana thermostat ni.
Pagkatestiran gyapon nato ni. Usa po ni sa magamit nato. Muna pahimagno sa ubang mga ingon ang rice cooker dili mogana. Ipa-check lang kay naa ba magamit ana. Ayaw lang ilabay gyud. Ato testeran. Thermostat ba niyo, no? Unsay term niya kana ipalo siya. Okay kay siya. So bahala ato ilabay nato ang nabilin. Ato gamit gyud. Kanilang duha ka accessory atong magamit. Salamat kaayo.